Sino nagbigay sa inyo ng permiso na pumasok dito?
Ma'am. Ma'am Patricia, wala pong kinalaman si Trixie. Ako po talaga yung nagpumilit na pumasok dito.
Ikaw talaga, wala kang kasing kulit. Sana namatay ka na lang nung kinidnap ka para hindi mo na kami ginugulo dito. Pwede ba? Umalis na kayo. Layas! And you too. Out!
Patricia, bago ka dumating, meron sanang gustong sabihin si Ramir. Kaya lang dumating ka.
Ay, sorry ha. Nakaistorbo pa pala ako sa kamustahan ninyo. Wala akong pakialam kung anong sasabihin sa'yo ni Ramir. Dahil ang masusunod lang dito ay yung sasabihin ko. And I say, leave! Lumayas kayo! Get out! At ikaw, ano pang ginagawa mo dito? Hinihintay mo ba na sipain pa kita? Out! Layas!
Ano ba itong ginagawa mo sa akin? Pinaglalaruan mo ba ako?
Masyado po bang importante yung kailangan niyong malaman kay Sir Ramir? Kaya kayo nagkakaganyan?
Hindi ko alam, Lilet. Pero sigurado akong parang importante nga. Lilet, please. If you're trying to comfort me, no. Hello? Yes, anak. I'm on my way.